So ayan mga kabukid, ito na pala yung ating second batch mga kabukid oh. So nagsilabasan na sila. Pero konti lang sila mga kabukid. So ayan mga kabukid oh, meron pang merong hindi na nag-hatch. So wala na tayong magagawa dyan. At nandito na pala mga kabukid yung ating first batch. So kung napapansin nyo mga kabukid, ayan oh, mayroon na silang labasan na konti. So bali three days na sila ngayon. So ito yung nasa loob mga kabukid oh. So ayan. So naka-ready na rin yung kabila mga kabukid. Meron siyang division para sa pangalawang batch. So hindi natin sila pwedeng ipag kumbaga, yun naman tawag Tagalog nun? Pagsama-sama. Yun pala. So yun mga kabukid, yun pala yung ating mga sisiw ngayon sa buwan ng April. So ngayon mga kabukid, gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano ang status ng ating mga sisiw na yung dati ng aking video na pinakita ko na tinuturuan ko po silang dumapo doon sa kanilang pabahay na may dapuan. So tingnan natin sila ngayon kung ano ang status nila, kung malaki na ba sila or okay na ba sila. So samahan niyo ako mga kabukid. So ayan mga kabukid, mag-video tayo dito, magsimula tayo dito. So ito yung nandito pala tayo sa labas. So ayan o. Labas ng aming bahay. So pasensya na kayo sa bahay namin mga kabukid. So ayan, nagpakuha na rin ako ng dahon ng saging mga kabukid. So ito yung ating tandang mga kabukid na parang mayroon siyang diferensya, nanghihina siya. So ayan, papasok na tayo mga kabukid. Nandito na rin yung ating mga inahin mga kabukid oh. Nakabalik na sila dito. So hilira sila dito. Yan sila oh. Yun. So matatanda na yung ating mga inahin mga kabukid. Dalawang taon na mahigit. Yung ating tandang na bago oh. At ating lumang tandang. So yun mga kabukid. Meron din tayong isang luma doon oh. At yung ating dalawang bago mga kabukid, ayun oh. Nandun sila nakadapo mga kabukid oh. So kumakasta na rin sila. So dati dito nakalagay yung ating mga inahin. Pasensya na kayo mga kabukid. So dito wala na sila. So punta na tayo mga kabukid. So pasensya na kayo mga kabukid, gabi tayo nag-vlog. Kasi kakarating ko lang sa trabaho. So yung ating tatlong ginya, yan.
At yung ating running one month mga kabukid, yan o, nilipat na pala. So kakalipat lang nila. So ngayon pang tatlong araw na nila. So parang hindi sila nanibago mga kabukid, no? Parang normal na lang na nilipat sila dito sa, yan o. Pero may tabing pa rin dyan. Hindi pwedeng walang tabing sa likod. So maglagay tayo. So punta na natin mga kabukid. So simple lang yung ating lagayan ng manok mga kabukid, yung ating range. So ako lang, mga materyales lang na nandito sa ating lugar. So ito yung pala yung ating mga inahin. Gagawing inahin isa. At ito yung babae na boiler, crossbreed na, at saka lalaki. Malaki rin sila mga kabukid. So nandun mga kabukid, oh, yung sinasabi ko. So bukas pala mga kabukid, magbibinta tayo. Kasi wala na tayong pakain sa ating mga alaga. So dyan mga kabukid, oh. So mamaya lalapitan natin yan. So ito na mga kabukid. Ito pala yung ating mga, yung dati natin tinuturuan. So ito sila ngayon ay two months na kasi ngayon ay April thirty. So two months na sila mga kabukid. Parang sandali lang mga kabukid, no? Dati maliliit pa sila, tinuturuan natin. Pero ngayon ay ano, malalaki na sila. So maganda yung pag-aalaga natin sila mga kabukid. Hindi tayo nagkaroon ng problema. So maganda yung naging sistema ng ating pagpalaki sa kanila. So epektibo siya. So ito mga kabukid, mangyayari pa rin dito. Mamimili pa rin tayo ng mga babae para mapadami talaga natin ang ating babae mga kabukid ng mga inahing manok para marami na yung mga inahin para marami ding ibibinta. So ito yung ating mga two months. So yung nandun sa kabila na one month, ibababa na rin natin yun sila sa mga susunod na linggo para mabilis lang silang lumaki. Kasi pag nandito na sila sa lupa mga kabukid, napapansin ko mabilis lang lumaki yung mga alaga natin. Kasi nakakain na sila ng lupa, mga damo, lahat na insekto. So punta natin yung kabila mga kabukid, yung ibibinta natin. So hindi, tuloy-tuloy lang ating video mga kabukid, hindi na natin ito ika, ikakat pa.
So ayan, dito mga kabukid. Ito yung ating three months na ibibinta na at magbibinta tayo bukas. So tingnan nyo mga kabukid, nabawasan na rin ito mga kabukid. Pito na yata yung nabawas nito, walo. So noong dalawang buwan at fifteen days, nabawasan na to sila ng pito. Yung pito, walo yata ganun. Kasi mabilis lang lumaki yun sila. Tapos mga lalaki. So ito natira dito, halos babae. So pipili pa rin tayo dito na mas magandang babae mga kabukid. Yung hindi natin gusto, ibibenta natin. So wala tayong pambili ng pakain mga kabukid. So hawakan natin mga kabukid ah. So ganito siya kalaki mga kabukid, oh, three months. Diba? So lampas na isang kilo na yan siguro. Pero meron ding maliit oh. So bukas, share ko sa inyo mga kabukid kung saan ako nagbibinta ng aking mga alagang manok. So yun mga kabukid. So, so pinakita ko lang sa inyo mga kabukid kung ano yung status ng ating mga, yung dati nating tinuturuan na dumapo. Kung naging maganda ba yung ating pagpalaki sa kanila, naging okay ba sila. So kung nakita nyo mga kabukid, maganda naman yung naging resulta ng ating pagpapalaki. So malaki na sila. So two months na sila ngayon. So hanggang dito na lang. See you in my next video mga kabukid. Maraming salamat pala sa inyong lahat na nag-subscribe sa akin at nag-like at nanonood aking mga video. Bye bye mga kabukid. Happy farming sa inyong lahat. See you in my next video.